Yan po mga boss, apat na pirasong plywood. three forty yata yan.
So ganito lang gawin nyo mga boss, pag wala po kayong pampuhunan, walang laman po ang inyong Lalamove wallet.
Uh, bilang ko na, sixty-one piraso.
Yan po ako sa ano man, sa Recto ha. Tawag ako pag nandyan na po ako.
Ay mga boss, ako pala si Jorze T V. Baka nangangailangan po kayo ng mga accessories ng inyong mga sasakyan, Suzuki Carry, L three, Travis at H one hundred. Puntahan lamang po ang ating description box at i-click ang link na nakashare sa ating mga video. Baka nandun na ang inyong mga hinahanap. Sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat at pagpatuloy lang po natin ang ating vlog kahapon. Nag-upload na rin tayo sa YouTube at ito po yung part two natin kasi yung kanina nag-deliver po tayo madaling araw, gumising po tayo ng alas kwatro at nag-deliver po tayo sa Diliman. Tapos bumalik tayo dito sa bahay, nag-asikaso, tapos naligo. At ngayon mag-umpisa na po tayo sa ating paghanap buhay dito kay Lalamove. At ito nga, meron na tayong nakuha. Dito lang din ang deliver sa amin. Yan. Sabi nga ng isang subscribers natin, <laughs> tirador, tirador daw tayo ng ano eh, ng malapitan. <laughs> Yan po, at ito, meron din nakuha. Dito lang din yung pick up Santo Domingo, tapos dito lang din i-deliver malapit dito sa lugar po namin. At ito po ay naka one thousand kilograms, ang delivery fee po niya nasa two hundred ninety-three.
May motor ba sa likod? Yan, at paundawin na po tayo sa pick up location po natin. Maganda talaga no na mayroon tayong camera dito lalagay, tapos para makita natin yung likod. Kasi minsan nakaparada tayo, hindi natin alam meron palang motor sa likod, nakaparking agad. Okay, Santo Domingo po natin pick upin to. Kumusta po ang bawat isa mga boss? Sana samahan niyo po ako muli sa pagbiyahe natin ngayong araw. Ngayon po pala ay October twenty-one, twenty twenty-five at malapit na po magpasko. Excited na rin po tayo dahil yan nga po, pag December talagang naglabasan yung mga Lalamove, lalo na yung mga nakamotor, mga rider natin. Kasi rider din po tayo dati. Pag tuwing December na, tuwang-tuwa na kami. Ang daming mga Lalamove sa kalsada. Puro mga Lalamove talaga yan. Kasi nga, maayos-ayos yung mga delivery fee niyan pag tuwing uh, December. At noon, sa truck naman ay hilig, mahilig kasi tayo pupunta ng malayuan noon dati. Kaya pag tuwing December, pupunta po ako ng malayo. Pag makikita ako ng delivery fee na tag four thousand. Parte naalala ko dati mga boss, nagbiyahe po ako ng dyan, unahan ng ano, bago mag Lucena. Yun, kinuha natin yung booking na yon. Naalala ko, four thousand po yun, four five. Tapos sinabayan po natin yon. Siyempre, pag malayuan na ang biyahe, talagang sasabayan po natin yan pag malayuan. Maliban na lang, kung malapitan lang, pwede lang isa-isa. Ah, ganyan, isang ano, eh, hatid na agad kasi nga, malapit lang naman. Pero meron ding time na, meron ding o, uh, booking na pwede tayong, kahit malapitan, pwede tayong makapag double booking.
Yan po, dito na po tayo sa gulo-gulo. Gulong-gulo. <laughs> Yan o, gulong-gulo na yung sahig natin mga boss. Ang daming bulaklak. Dahon ng bulaklak. Nagkarga kasi tayo kanina ng bulaklak ng patay. Buti naman hindi tayo naghatid doon sa loob. Nireceive lang nila.
Gulo-gulo. Magulo tong booking na to mga boss ah. <laughs> Umalis po tayo doon sa pick-up location mga boss dito sa Santo Domingo. Nagkamali po sila ng lagay ng pin. Gulo-gulo pala dito sa Mayon, yung binilhan namin ng asawa ko nung nakaraan. Nagkamali sila ng pin, gagawin daw niya ang four hundred sirado. So ayos naman. Basta dito-dito lang banda sa atin. <laughs> Puntahan na lang po natin doon sa Mayon.
Lapit lang mga boss, one kilometers lang.
Ito, ito. Kailangan bit-bitin. Ito, kaya mo pa ba to?
Oh, mabigat na to. Ano ba kayo sir? Mabigat na yun. So ito, lalabas muna tayo rito. Bale, meron tayong babalikan mga boss doon sa pick-up location. Magdagdag lang daw si sir. Malapit lang naman ito mga boss, one kilometer lang papunta doon sa pick-up location. At nag-una po siya bigay five, ano, five hundred. Hindi natin alam, no? Tingnan natin mamaya kung magbigay pa si sir. May babalikan daw tayo at dito rin. Babalik ako ulit. Babalik. Ah, uh, may naiwan yata doon sa pick-up. Yun po, dito na po tayo agad sa gulong-gulo. Mayon, gulo-gulo. <laughs> Okay, so nakuha na po natin. Balik tayo dun sa school ulit. So ito palang pangalan ng school mga boss, oh. Stacy, Quezon City. Sirado po six hundred ni client. Pwedeng pwede na to. Lapit lang naman eh. Meron na tayong six hundred. <laughs> Parang pumunta na rin tayo ng malayo eh. Eto. Labas muna tayo dito sa school. At babalik tayo doon sa bahay. Doon tayo magtambay-tambay at maghanap ng panibagong booking po natin. Sakyan natin para hindi tayo mahiya sa mga customer. Kailangan malinis palagi para maayos, uh, maayos makargahan. Ngayon pa lang tayo nakakuha ng booking mga boss. Sa launa na. Dahil wala po tayong wallet, pang top up, kumuha po tayo ng wallet na booking.
Wala talaga hindi.
Yan po, dito lang po natin i-deliver sa La Loma. Tapos pick upin natin dito sa Santa Mesa Heights. Ang delivery fee po niya nasa three hundred sixty. Ito po ay naka six hundred kilograms. Ngayong araw, simula kanina mga boss, nagtatambay lang tayo sa bahay, nakakaiglip pa tayo. Wala, wala masyadong wallet. Marami lang na lumalabas na booking, puro mga cash. At ito nga po, meron tayong nakuha. Pick upin na natin, na, natin dito. Buti naman at binigyan tayo. <laughs> Sabi siguro nila Lalamove, nangangailangan si George ng wallet. Kaya binigyan tayo ng malapit lang. <laughs>
Para mamaya hindi rin mahirap. Tatlong ganyan.
Yan po, two kilometers papunta po sa drop-off location po natin. So ibagsak po natin to sa Calavite mga boss. Malapit po doon sa lagi nating pinipikapan ng mga bubble wrap. Parang uuwan ngayon, no? You know, maitim yung langit mga boss.
Yan po mga boss, nandito po tayo ulit sa bahay. Nagtingin-tingin ng booking pa din. At yun, umuulan. Umuulan po dito sa amin, no. Sabi ko kanina, ang itim ng langit eh. Ito yung booking. Nakuha tayo sa Wilcon. Ihatid lang natin dito sa Dimasalang, Santa Cruz, Manila. Sana may maparkingan tayo dyan sa Wilcon. <laughs> Hindi ko sana kukunin, di natin nakita. Wilcon pala. Baka mamaya puno. Pero sige lang, nandito na eh. <laughs> So plywood po ang ating kakarga dito. Yan po mga boss, apat na pirasong plywood. three fourth yata yan, size three fourth. Mura lang siguro ang plywood dito kaysa hardware. Daming kumukuha plywood din dito eh. three hundred thirty-one.
Bayad. Meron na agad tayong nakuhang booking mga boss. Pick upin natin sa Rizal Avenue. May nakalagay na note dito, mga gulong daw. Tapos dadali natin sa Delgado Street, sa Diliman, malapit sa Timog. Ang delivery fee po niya nasa four hundred sixty-nine. Ito po ay cash, one thousand kilograms.
Nabilang ko na, sixty-one piraso. Yan po mga boss yung pick up natin. Puro mga gulong ng motor. Po lahat mga gulong. At binayaran na rin tayo dito ni client. Let's go.
Alright, so meron na tayo nakuhang next booking natin mga boss. Dito natin pick upin sa Project seven. Tapos dadalhin po natin sa Socorro, sa Cubao. At ito daw po ay mga catering equipment. Catering equipment. Ang delivery fee po niya nasa four hundred sixty-three. At ito po ay one thousand kilograms. Malapit na po tayo sa pick-up location po natin.
Yan, dito na tayo sa pick up location mga boss. Ang kinakargahan na nila, mga catering equipment. Meron din silang Travis, oh. Kala ko si Alin eh. <laughs> So ito lang po yung pick up natin dito. Picture lang natin.
A few moments later.
Marami na kayo. <laughs> Paggabi kayo, paggabi. Ah, ingat. Suzuki din sila mga boss, oh. Dito na tayo sa drop off location po natin. Po pala tayo ngayon sa S M. S M Cubao, sa R D O. Yun, meron agad tayo nakuha mga boss. Papunta sa Siena. Papunta malapit sa atin, Santo Domingo. Siena. Kaya kinuha ko na mga boss. Galing dito sa S M Cubao, papunta sa pick up location po natin. Panibago ngayon na deliver. three kilometers away. Yan po. Ayos, binigyan agad tayo ni Lalamove ng booking ah. <laughs> Let's go. Yan o, three kilometers. Tinatawagan po natin yung bagong booking natin. Nagre-ring naman, di pa sumasagot. three kilometers. Nako, pinapatayan tayo. Ano kaya to? <laughs> Legit kaya to? Sayang to, wag mag-cancel. Papun-, papunta pa naman sa atin, sa Siena. Sana legit to. Tawagan natin yung mismo nag-book.
Nandito na po kayo?
Papunta pa lang dyan, ma'am.
Okay po.
Ah, anong item?
May ikakarga po ng draft paper.
Ah, mga draft paper, ma'am.
Opo.
Sige, ma'am. Papunta na po ako dyan, ma'am.
Okay, thank you po.
Salamat po. Ah, sige.
So, yan po ang ating pick up dito mga boss. Mahaba lang. Uh, binok ng one thousand kilograms.
Halos kasabay lang pala tayo. Opo.
Okay na to kuya, no?
Oo, salamat sir.
So ito po yung nakuha nating booking. Pandawi tayo ng San Juan, isang plywood lang daw. Ang delivery fee po niya nasa four hundred eighty-seven. At ito po, meron din po tayo nakuhang booking mamaya alas dose. Yan, i-deliver natin sa Paltok. Ito po ay pan-top up. Ang delivery fee po niya nasa five hundred fifty. Yan, so pick upin muna natin to. Deliver na natin to agad. Okay, papunta po sa pick up location po natin, two point two kilometers. Diyan lang po ito sa Blumentritt.
Teka, teka ha.
Baka ibabaw tong bro. Sige lang, sige lang. Oh, oh. Sige. So, nine kilometers po, papunta po sa drop-off location po natin. Diyan po sa Green Hills, San Juan. Hello, sir.
Oo.
Hello, sir. Deliver, sir. Dito ako sa harapan ng McDo.
Harap ng McDo.
Opo.
Tuloy ko muna yung ano doon. Yung, ano ba?
Wala na pang ano?
Oh, wala nang babayaran.
Wala na akong babayaran. Thank you, ah.
Oo. Salamat ha.
Oo, sige.
Turang ko lang. Okay, so dandahan naman po tayo pabalik sa atin mga boss sa Sampaloc kasi meron po tayong booking, oh. Mamaya alas dose pa naman ito. Yan, pandagdag sa top up po natin para madagdagan po yung five hundred eighty-one. So, tingin-tingin din tayo ng booking, pabalik naman po sa atin. So mga boss, dito na po tayo sa bahay at kakarating lang po natin. Pakita ko lang po sa inyo yung mga booking natin mamaya. So itong isa, kukunin po natin ngayon mag alas dose. Pag mag alas dose na, puntahan na natin yan. Diyan lang ang pick up sa Sampaloc, Manila. Tapos hatid lang po natin sa Paltok. Ang delivery fee po niya nasa five hundred fifty. Tapos ito naman pong isang booking na nakuha natin para po ito bukas. Yan, dahil coding po tayo bukas, pwede po tayong lumabas mga alas diyes. Puntahan na natin to sa Binondo. Tapos deliver lang po natin dito sa Diliman, malapit sa Timog. Tapos ang delivery fee po niya nasa four hundred seventy-nine. At ito po ay naka one thousand kilograms. May note dito. Yan, may helper po doon na magkarkarga, uh, ten A M Wednesday. So bukas po. Yan, so dito na po tayo mga boss sa pick up location po natin. Dito po sa Sampaloc. Mga tinapayan po yan dyan mga boss.
Kaya sa ano no? S M North? Ah, sa M O A.
Yan po, ito po lahat yung pick up natin dito mga boss. Puro po ito mga tinapay. At binigyan tayo. Nakaraan binigyan din po tayo ng client natin. Let's go.
So ito papunta po sa Paltok. Sa drop-off location po natin, six kilometers. Okay, sir. So mabigat-bigat nga to.
Good morning mga boss. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Kape-kape muna tayo dahil naalala nyo kagabi mga boss, meron po tayong nakuhang booking na naka-schedule. Papunta po tayo ng Binondo ngayon. I-coding po tayo. Alas diyes na tayo aalis dito sa bahay. So habang wala pa, kape-kape muna. Ang laki ng mga mission ngayon mga boss, oh.
Settings yun. Yeah. Tanawa sa settings.
Tag isang libo na. So kailangan makabiyahe ka ng tatlong biyahe. Di ako sumasali dyan kasi di rin naman natin makuha.
Yun po, mag alas diyes na po. So pandawin na tayo sa Binondo. Kukunin na natin tong nakuha natin kagabi na booking. At dito lang din natin i-deliver sa Diliman, malapit po sa Timog. So pandawin na tayo ng Binondo ngayon. Dadaan muna tayo ng gasolinahan. Magpagas muna tayo. Let's go! Mga boss, apat na balot na damit.
Ay, mahanap kami rin. Ay, pero malalim to.
Sana may maisabay tayo papuntang Quezon City. Kasi apat lang na sako tong dala natin. Ano to? Priority ba to nakuha natin? Pooling pala to. Pooling pala to nakuha natin na booking kagabi. <laughs> Kaya ba, tama-tama mga boss, sabayan natin to. Pooling pala to eh. Hindi ko na check uh, gabi. Pooling pala to ha, sabayan natin to. Eh, mga boss oh, yung booking natin, kagabi natin to kinuha. Pooling pala. Yun oh. Hindi ko na check. Hayaan mo na. Ganun talaga eh. So, ang gagawin natin, maghanap tayo ng ano ito. Diliman.
Yan, kunin natin yan. Diliman din. Yun o, saktong-sakto. Kamyas. Yan. Ito po, nakuha po natin. Yan, puntang Diliman lahat. Dito lang din yung pick up Manila. Tapos six hundred forty-nine. Ito po ay naka one thousand kilograms. one kilometers papunta po sa pick up location po natin. Tawagan natin yung mismong nag-book. Nandito na mga lalamove, magkuha ng mga deliver nyo. Ihanda nyo na ang mga item nyo.
So, yan po lahat yung mga pangarga natin mga boss. Unahin siguro natin yan kasi ito sa Kamyas yan eh, Diliman.
Let's go! Medyo marami-rami yung pangarga natin mga boss. Puro mga damit. Yung malalaking sako, mga kumot. Tapos ito namang nakabalot na mga plastic, kulay itim, mga damit po yan. Siyempre unahin natin yung mga kulay itim na plastic. nine kilometers papunta po sa Timog Avenue. Malapit po ito sa EDSA na. Sa Kamuning. Magkalapit lang talaga sila yung bagsakan natin.
Yan yung mga booking natin mga boss.
Plato, buslot man.
Yan po, yan po yung mga booking natin. Dumaan tayo dito sa bahay. Kakatapos lang po natin kumain kasi alas dose na eh. Alanganin na pupunta sa mga drop off. Eh, break time din yung mga uh, magre-receive. So mamaya na tayo alis mga one thirty. Papuntang Diliman.
Maaga pa. Pwede pa tayong kumuha ng mga booking. May gagawin pa kasi ako mamaya mga boss, kaya babalik po tayo dito sa bahay pag wala po tayong makuhang booking galing doon sa Diliman. Salamat pala no sa mga nakasuporta po sa atin dyan. Salamat sa inyong palaging panonood po sa ating channel about dito kay Lalamove. Paghahanap buhay po natin, sama-sama po tayo yung kumita dito sa Lalamove, sama-samang didiskarte, sipag, kung ano man ang ating mga pinagkitaan sa araw-araw. Yan po, let's go. Punta na tayo sa mga drop-off po natin.
Yan lahat.
Yan lang ano, kulay itim guard.
Bigas ko ah. Pantalon to? Pantalon mo sa to, no?
Wow, ito lang, mga damit yata to. Bigyan po tayo ng five hundred ni client. Ayan po mga boss, and nababa na yung item. Ayan, at wala na po tayong laman. Meron na po tayo nakuhang next booking natin. Dito natin pick upin sa Siena. Tapos, deliver po natin sa Sampaloc, Manila. Ang delivery fee po niya nasa three hundred forty-one. Napakalapit lang nito mga boss. Puntahan na po natin. Higa. three kilometers po. Papunta po sa drop-off location po natin. Yan po. Dito na po tayo agad sa Maceda Street, Sampaloc, Manila.